Ang Pilipinas ay isang paraiso na puno ng kasaysayan, hiwaga, at hindi matatawarang ganda. Sa bawat pagmulat ng araw, sumisilip ang pag-asa mula sa mga bundok, karagatan at kapatagan. Ang mga dalampasigan ng Boracay, na parang pulbos ang buhangin, ang mga limestones ng El Nido na tila bantay ng kalikasan, at ang mapayapang burol ng Batanes na yumayakap sa katahimikan ng hangin. Lahat ito ay patunay na ang ating bayan ay isang obra ng Maykapal. Sa bawat paglalakbay, makikita mo rin ang makukulay na kultura, mga pista na sumasabog sa kagalakan, mga awit at sayaw na nagsasalaysay ng ating kasaysayan, at mga ngiti ng bawat Pilipino na tila sinag ng araw sa gitna ng unos. Hindi lamang sa ganda ng tanawin nasusukat ang yaman ng Pilipinas. Nasa puso ito ng bawat Pilipino, sa kabutihang loob, sa tapang, at sa pananampalataya na hindi kailanman naglalaho. Sa mga pamilihang puno ng tawanan at harana, sa mga kalsadang puno ng sining at buhay, sa bawat bayan at baryo na may kani-kaniyang kwento ng pagmamahal at pagkakaisa, makikita mo kung paano nabubuo ang diwa ng ating lahi. Sa tuwing maririnig mo ang "Kumusta ka?", kasabay nito ang imbitasyon na maging bahagi ng isang pamilya, saan ka man magpunta. At kung hanap mo ang tunay na pakikipagsapalaran, walang kapantay ang alok ng Pilipinas. Magsisid sa makukulay na bahura ng Tubbataha Reef. Makipagsayaw sa alon ng Siargao. Lumangoy kasama ang mga butanding sa Donsol. O maglakbay patungo sa mga talon na lihim na itinatago ng ating mga kagubatan. Sa bawat pagsubok ng lakas at tapang, may gantimpala ng ganda at katahimikan na hindi matutumbasan. Sa bawat paghinga sa ating kalikasan, para kang muling isinilang. Mas buhay, mas buo, mas malaya. Ang Pilipinas ay hindi lamang isang lugar sa mapa. Isa itong damdamin, isang alaala, isang tahanan. Sa bawat isla, sa bawat alon, sa bawat yapak sa buhangin, may kwento ng pag-asa, ng tagumpay, at ng walang hanggang pagmamahal. Kaya tara na, tuklasin, damhin, at mahalin ang tunay na ganda ng Pilipinas. Dahil sa bawat sulok ng ating bayan, nariyan ang paalala. Sa bawat paglalakbay, Pilipino ka, at ang mundong ito ay iyong tahanan.